Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March one, twenty twenty-four, Biyernes, unang Biyernes ng buwan. At wini-welcome natin ang buwan ng Marso sa ating pong unang pagbasa at pagninilay. Sa araw na ito ay hatid ko po mula dito sa Barasoain Church, dito po sa Malolos, Bulacan.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Genesis chapter thirty-seven, verses three to four, verses twelve to thirteen, and verses seventeen to twenty-eight. Mas mahal ni Israel si Jose kaysa ibang mga anak, sapagkat matanda na siya nang ito'y isinilang. Iginawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas. Dinamtan ito ng kanyang mga kapatid, dinamdam ito ng kanyang mga kapatid at ayaw nilang pakisamahang mabuti si Jose. Nasa Sequem ang mga kapatid ni Jose at doon inaalagaan ang kawan ng kanilang ama. Sinabi ni Israel, "Gumayak ka at sumunod sa iyong mga kapatid." Sumunod si Jose at natagpuan ang mga kapatid sa Dotan. Malayo pa siya ay natanaw na ng mga ito. Nagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, "Ayan na ang mapanaginipin. Patayin natin at ihulog sa balon. At sabihin, sinila ng mabangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip." Narinig ito ni Ruben at binalak na iligtas si Jose. Sinabi niya, "Wag, wag natin patayin. Wag natin siyang pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lamang natin sa balon." Sinabi niya ito sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid. Paglapit ni Jose, hinubdan nila ito at inihulog sa isang tuyong balon. Habang sila'y kumakain, may natanaw silang pangkat ng mga Ismaelitang mula sa Galaad. Ang kanilang mga kamelyo ay may kargang mga gagawing pabango na dadalhin sa Ehipto. Sinabi ni Juda sa kanyang mga kapatid, "Wala tayong mapapala kung patayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa'y ipagbili na lamang natin siya sa mga Ismaelita kaysa ating saktan. Siya'y kapatid din natin, laman ng ating laman at dugo ng ating dugo." At sila'y nagkasundo. Nang malapit na ang mga mangangalakal, iniahon nila si Jose at ipinagbili sa halagang dalawampung pirasong pilak. At si Jose dinala ng mga Ismaelita sa Ehipto. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome po dito sa loob ng simbahan ng Barasoain dito po sa Bulacan. Naranasan niyo na po ba yung kainggitan, no, ng, lalo na ng mga kapatid na hindi mo maintindihan na kung bakit nagagalit, bakit sila na nangingitngit, no? Pero ito ay dahil lamang sa inggit at selos. It's, isa, isa po ito sa karanasan ni Jose, no, sa ating unang pagbasa sa aklat ng Genesis, no, na siya po ay pinagkaisahan ng kanyang mga kapatid dahil lamang sa uh, itinuturing na paboritong anak ng kanyang ama dahil nga po siya ay anak sa pagkakatanda, no, ni nitong si Israel, no, o si Jacob. At dahil dun sa inggit ng kanyang mga kapatid ay binalak nilang patayin ito. Uh, bagamat nagbago ang kanilang isip, ito ay kanila na lang ipinagbili, no, sa mga mangangalakal. Uh, lubang nakakalungkot po yung ganong mga pangyayari, no? Dahil nga siyempre inaasahan mo na ang iyong mga kapatid ang siyang uh, magmamahal, tutulong, magtatanggol sa iyo. Pero sa kwento natin, sa unang pagbasang ito, mismo mga kapatid ni Jose ang nagpahirap sa kanya at nagbenta at siya ay ginawang alipin dahil lamang po sa selos nila at inggit dahil nga ito ay paboritong anak. Pero ganoon din, pwede natin pagnilayan sa araw na ito, no, kung saan nga ba tayo dinala ng ating pong damdamin, no, nang tayo ay mainggit o ma- magselos. So hindi lang naman tayo minsan yung pinagseselosan, kundi umaabot din sa punto na tayo po ay nagsiselos, no, sa ibang tao, hindi lang sa pamilya, kundi maging sa opisina, kapag mayroong nagiging favoritism, nagkakaroon ng, sa tingin natin, mas nagiging uh, nakuha niya yung atensyon. Uh, yun po yung nangyayari. No? Maganda mapagnilayan natin yung bahaging ito, no? Kung ano ang nagagawa natin dahil lamang sa selos natin at pagkainggit sa nakukuha at natatamo ng ibang tao o ng ating kapatid. Bakit ba hindi natin maging, makuha maging masaya para sa kanila, no? Sa kung ano man ang kanilang nararating, kung ano man ang kanilang nakakamit sa buhay. At ito yung isang kasalanan, no, na dapat nating uh, kontrolin o pigilan sa ating pong mga damdamin, yung bugso, no, kung saan tayo. Kasi marami na rin pong talagang relasyon at ugnayan ng mga magkakapatid ang uh, magpasa hanggang ngayon ay hindi pa naayos dahil lamang sa ganong karanasan. Kaya nawa po sa panahong ito ng Kwaresma, mapagnilayan natin itong ugaling ito. Hindi ito mabuti, hindi ito makakatulong sa ating pong relasyon, sa ating pamilya. Muli po, isang magandang araw sa inyong lahat.